City G's. Palagan lang natin kung papalag. Yun. Pumalag. So, dito na naman tayo mga ka-R J Spider. Nandito naman tayo sa ating YouTube channel. At magpapalaban na naman tayo ng ating mga gagamba guys. Shoutout nga pala kay Daniel S. Rivera. Shoutout sa iyo, Idol Lods. Thanks sa uh, panonood at pagsubaybay mo sa um, aking munting channel. So ito na pala ang ating paglalaban guys. Ito. Brown. At saka makakalaban niya mas malaki pero may damage siya sa kamay. Ito guys. One win ito, one win. Pero yung isang daliri niya nakaganyan na guys. Hindi niya na maunat. Pero mas malaki ito. Yes ito. Ito so. So game na natin guys. Sana yung magbigay ng magandang laban. Yan. Wait lang guys, papakita ko yung isa. Ito guys. Pero mas malaki at mas mabulto ito guys. Yan, malaki yan. Malaki. Pero yung kamay niya, baldado na yan oh. Oh, baldado niya. Kita niyo ba guys? So, huwag na natin patagalin. Oh, yan guys. Balda. Baldado na yung isa. So, game na natin to guys. Sana magbigay ng magandang laban, mga ka-R J. So, shout out ulit Daniel is Rivera, Boss Idol. Shout out sa'yo. Sana ay magbigay ng magandang laban. Mas malaki guys, malaki yan. City G's. Palagan lang natin kung papalag. Yun. Pumalag nga. Yun. Yun guys. Yun. Yun oh. Oh, kagatan. Uy, sakit nun. Wow. Pusod to pusod yun. Lang, nahulog yung maliit. Ang laki. Ang laki. Oh. City Otsugis ang laban guys. So, Yan o guys. Yan yung utso. Naman yung Jis. So yan guys. Binababa niya. Oh. Binababa niya. Yun, palagan pa rin guys. Yun, oh, palagan pa rin. Uy. Palagan pa rin guys. Yun. Tapang talaga tong malaki na to. Ano? Uy. So palagan pa rin guys. Uy, uy. Uy, kumakagat pa rin. Yun. Kumakagat din yung nasa, yung maliit oh guys. Yan. Oo. <laughs> Yun. Pumapalag pa rin yung nasa maliit. Mas malaki ito pero yung kamay niya nakaganyan na kasi. Kaya pinalabanan ko ng otso J's. Yeah. Pero parehas na winner yan guys. Winner itong malaki. Yung winner din. Kaya pumalag silang parehas guys. So, hindi pa natin alam kung sino nanalo dyan guys. Mga ka-R J, sanay. Oh. Uh, tapang talaga yung malaki guys. Ano? Yun. Oh, yun guys, oh. Hindi pa natin sabihin na nanalo yung malaki kasi kumakagat din yung maliit guys. Nakakagat din. Tingnan natin guys kung nakakagat yung maliit. Ay, nakakagat din pala guys. You know, pumapalag din oh. Tingnan nga natin ulit guys ha. Oh, yun oh, nakakagat din. Oh. Pero mas madin lang yung kagat ng tong mas malaki.
Ano, nakakagat. Ay, wala. Panalo na tong malaki guys. Hindi na, hindi na nakakagat yung maliit guys. Ano? O, patay na guys oh. So, win itong mas malaki guys. Itong dilaw. So, bigay na natin sa kanya guys. Mga ka-R J Spider. Yan. So, hanggang dito na lang mga ka-R J Spider sa niya. Sana ay nagustuhan nyo ang ating video ngayon. Paki-click sa baba sa bell button, share, comment, likes, at saka paki-subscribe na lang mga ka-R J Spider. Kay sa, hanggang sa susunod na video. Para updated kayo, share, likes, comment, click the button, at subscribe. Kay mga ka-R J Spider, hanggang sa huli. Peace out. God bless all.